So yun guys, magandang hapon at uh, time check four thirty-three ng hapon, no? four thirty-three P M, pauwi na tayo, no? So siya nga pala, welcome back to my channel, Boss Eman. So ngayon guys, ito yung update dito sa ating uh, camera na pinalitan natin ng lens ng GoPro Hero four, no? So ano bang napapansin nyo dito guys sa ating camera, no? Pa-comment na lang dyan sa baba kung mas naging wider siya, no? At uh, kung mas malinaw din tong ating uh, bagong lens ng GoPro Hero four. So ito guys, although wala siyang ano, stabilize stabilization, ano? So kasi medyo mumuray lang ang ating uh, camera, no? At ito ay, yun nga, pinalitan natin ng GoPro Hero four na lens. Kaya wala siyang stabilization. Pero syempre, nagsisimula pa lang tayo, eh ayos na ayos na to, no? Importante rito, meron lang tayong ma mapa-video. So ayan guys, pa-comment din, no? Kasi wala pa ako idea kung itong dashboard ng ating uh, motor, eh kitang-kita na dito sa camera, no? Kasi yung mga past na video natin, eh di ba parang dashboard lang, hindi kita yung ating uh, dashboard ng motor, no? Kasi mas maganda yung kita lahat, yung kita yung dashboard, kita yung side mirror, para ano siya, no? Para parang ano, parang kayo ang nagmamaneho pagka gano'n, no? So comment lang kayo dyan guys sa baba kung ano masasabi nyo dito sa uh, pag-install natin, paggawa natin ng uh, pinalitan natin ng GoPro Hero four na lens, no? So ngayong araw guys, tuluyan nang nawala na yung bagyong Opong, ano? Kaya ang ganda na ng panahon. So maghapon ding ano, mag, maghapon ding maaraw, no? So sana magtuloy-tuloy na yan guys para makakapag ano na tayo, makakapag-ride sa tayo ng maganda, no? At uh, hindi masama ang panahon. So ayan guys, kung mapapansin nyo, yung traffic enforcer nasa gilid lang eh, oh. Nagka-traffic enforcer pa, kung nasa gilid din naman, wala sa gitna, di ba? So ayan, pansinin nyo pa sa kabila. Ayan, oh. Di ba? Ayos ayos eh, <laughs> mga traffic enforcer. <laughs> So shoutout na shoutout, no? Big shoutout sa inyo mga traffic enforcer ng Pagsanjan. <laughs> <laughs> Kahit nagkabulbula sa traffic eh nasa gilid lang, ano? So ayan guys, pa-comment nga rin guys kung yung ating video eh masyadong matagtag, no? Pero sigurado yan matagtag at eh wala naman tayong ano eh stabilization, no? Pero abangan nyo soon guys. Baka sakaling makapag-provide o makabili tayo ng uh, medyo high-end na camera na merong stabilization. Tapos super wide, no? Abang-abangan nyo lang guys pagka medyo sinuwerte-swerte <laughs> tayo. Kaya pa-like ng comment anong ano ng video guys, no? Pa-like, comment and share nyo na rin guys, no? So abangan nyo rin guys, baka soon itong dashboard natin, no? Itong ano natin, lalagyan din natin ng ano ng uh, camera, no? Yung luma nating lens na galing doon sa ating four K Ultra, eh ililipat natin dun sa dating-dating camera ko na ano lang, na mumurahin, yung ten eighty p. Alam nyo na yan guys, no? Medyo ano yun, malabo yung camera, kaya tatry natin ilipat yung lens ng four K natin dun sa ten eighty p na yon, no? So susubukan natin kung maganda yung ano, maganda yung video o malinaw, no? Kung sakali mang mag-improve guys at malinaw yung ano camera, so dito natin ilalagay sa may ano natin, no? Sa harapan natin para mismo tayo yung mukha natin eh makikita makikita natin, ano? Para may dagdag ano naman, creatives, mas magandang tignan guys. So abang-abangan nyo lang, no? So ayun guys, dito na natin tatapusin ang ating video, no? So comment nyo na lang guys kung mas naging wider itong ating uh, video, yung kuha, no? At uh, kung malinaw din yung ating uh, video, no? So ayun guys, huwag kalimutan mag-like, comment, and share ng ating video, and also huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel, no? Boss Eman. So ayan guys, I hope nagusto, nagustuhan nyo itong video at uh, hanggang dito na lang. Ride safe mga boss.